Magandang araw po mga kababayan. Ito ang heating plate na tinanggal natin, na tinanggal ko sa galley oven. Nakita niyo po? Ito po yon. Tinanggal ko ito kasi ang problema, matagal daw bago uminit. Pinalitan ko na po ng bago. At sa ngayon, gumagana na yon. Ang dahilan kung bakit matagal ito uminit, ipapakita ko sa inyo. Ang terminal nito, makikita ninyo yan, 1, 2, 3, 4. Dapat lahat po yan may resistance, ang elements yan. Kahit aling combination dyan, dapat may resistance po. Ipapakita ko po sa inyo sa pamamagitan ng ating multimeter. Okay? Ayun, makikita na to. Andito ang multimeter natin. Isisit natin sa ating sa ohms. Okay, para makita natin ang resistance ng ating heating plate. Ito 'yon. Ngayon, itong 1, 2, 3, 4. Dapat dito sa 1, asan ang 1 ito? Sabihin natin 1. Yan. Pangalawa, mayroon. Ang gagalawin ko lang, itong test na to, mayroon. Ito wala. Tingnan nyo po, almost open na yan, oh. Mega ohms. Yan, oh. Makita nyo po. Tapos dito, ganun din. Mega ohms po mga kababayan. Oh. Wala na yan. Considered na open po yan. Minsan, as in wala ka na talaga makita. Nagagalaw lang siguro sa loob yan. Tapos, dito naman sa dalawa, pangalawa, ito, ayos, makita nyo, ohms, ito naman mag-ohms. Tapos dito, may problema. Yan po ang naging problema nito. Dito sa last niya, ito yung open. Ipapakita ko sa inyo ang measurement ng bago. Andito yung bago. Ito yung mali. Ito nga lang ay ang sa maliit na plate. Pero makukumpara natin yan. Yan, makukumpara natin. <clears throat> Itong bago natin. Tapos, nakita ninyo, tingnan natin ang, ayusin natin ating multimeter.
Anditong 1, tingnan natin. Ayan. 783 ohms or 0.7 kilo ohms. Tapos ito naman, sa pangatlo, nakita nyo po, 203. Yan, lahat yan ohms. Walang mega ohms. Walang open. Kasi lipat natin ang pula. Ito naman, yan, from test natin. Nakita nyo po, lahat yan, lahat ng kombinasyon. Lahat yan. Nakita nyo po mga kababayan, lahat po yan. Ito yung bago na heating plate natin. So, ang naging problema nun, may open na na elements natin. May open na na elements ang ating. Nakita nyo po, bagong-bago. Yan. Sabi ko nga po, pinalitan na natin yon at ngayon, gumagana na. Yan. Ayun. At, nakita nyo po, ito yung luma na pinalitan natin. Ang wattage ito ay 3,500 tapos 440 volts. Okay? Kung hindi ako nagkakamali, kung sa Pilipinas, ang presyo nito mahigit, kung i-convert natin ang presyo nito sa Pilipinas, mahigit 15,000. Yes, 15,000 po ito. Kung hindi ako nagkakamali, ah. Ganong kamahal itong heating plate na ito. Ngayon sira na, pinalitan na. Yan, ang mahal niyan. Ito, ang presyo nito, hindi ko nakita. Hindi ko alam ang presyo nito. Maliit lang ito. Ang wattage naman ito ay 2,000 watts. Itong maliit ay 2,000 watts. Ito naman ay 3,500 watts, 440 volts ang kailangang supply nito. Ganon din, ito ay 440 volts. Ang problema nito, sabi ko nga, matagal uminit. Kasi nga, may open na na element, isang element siya. Pagdating sa kombinasyon, may open na siya na isa. Pag kumpleto siya, mabilis uminit ito. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan. Na-share ko lang ito para may idea ang ating mga bagong electrician pagdating sa galley range o galley, yung stove ng ating galley, para may idea. Halimbawa, nagkaroon ng ganitong problema, mabagal uminit, hindi lang minsan sa switch niya, doon ang may open, doon may open sa kombinasyon ng switch niya doon. Kasi ang kombinasyon ng switch niya doon, 1, 2, 3, 4. Yan, 1, 2, 3, 4, 5. O kung hanggang saan man yon ang kombinasyon ng ating elements dito. Minsan may open doon o kung yun ang may problema. Pag wala doon problema, okay naman ang wiring, no loose connection, walang open wiring, dito natin titingnan sa ano na to, sa terminal na ito. Dito ko na tinisting kasi pag dito ko tinisting yan, lalo na yan, may kalawang na, baka hindi na ma-detect. Ito, malinis pa.
Pag nag-testing tayo, tapos minsan yan ay maluwang. Kaya hindi accurate pag nandiyan. Pero pag dito mismo tayo, total nakalabas na, magiging okay ang result ng ating testing. Yan po mga kababayan. Kita nyo po. Maliit ang ano, ang cute.